Ayan, sino ga naman ho kaya naglagay na rin din? Kay naman ho. Ah, ayaw pa ilalagay na lang sa bag kung aray dadalhin. At kung hindi ilagay sa banyo. Kay naman ang mga tao din ah. Sino ho naglagay na rin doon?
Naringga.
Aray, nakita ko doon sa may halaman na sabi ko kung aray dadalhin, ilagay, ilagay na sa bag. Kung hindi man dadalhin, ilagay sa banyo.
Al
Eh, pero naroon sa may halaman na.
ako, hindi ko pinapabaya, hindi ko naila, naipatong ko doon.
Pinapabayaan ho ninyo.
Ako'y lumabas ng banyo. Ngayon, hindi ko agad mailagay sa sasakyan dahil sarado ang sasakyan.
Oh. Sarado sa sakit.
Sarado.
Binag. Da, pwede naman ilalagay sa bag.
Ala, ako'y nagdidilig kanina ng halaman kaya yun napapatong doon.
Tataas. Ala, kayo inay napakapabayaho ninyo.
Totoo kami. Ilang ganyan?
Ay, ilang.
Eh, dagdagan mo yan. At kulang yan, makapamigay daon.
Maka, ay, abi naman gari naman ang dinala ninyo. Mga, tinan ninyo mga katamaran sa dyan ng mga tao din sa bahay.
Ay, kita nyo ga.
Kahit na ano, kahit ga, alam na gamit na, ayaw pang puputulin at itatapon sa basurahan.
Ay, sino? Ay, sino? Ay, hindi ako.
Aba, ay kayo. Ay,
Ay, ang mga lalaksot, ang mga lalaksot, ang mga natrabaho ng gaya.
aba, ang akin ay kada pitas ko day yan ay ano.
Ah, higpit nga ng mga iyan.
Ah, okay naman. Ay, tinan nyo, ilang nga natira na lang.
Oo, oo, oo.
Ayan, yan, tinan ninyo, nagkakayatan.
Magdala ka doon ng... Yan.
Oh, ano ba yan?
Ay, ating dadalhin doon.
Ay, hindi, nagkakayatan, inay.
Siyempre, ay ating ilalagay sa plastic.
Ay, tinan niya, ay! Mga bukas pa.
Ihagpos mo na din eh, at mamaya ibabanlawan.
Ala.
Oh, mamaya ay makapagbanlaw na raw.
Oh.
Yan.
Kami ho ay ngayon ay pakalamba. Kami ho ay magsuswimming.
Kami magsuswimming.
Sa tunay na buhay nga ngayon na lang natuloy ang paswimming ng inay.
Pagkadigan.
Tawarin naman.
Hayaan mo na, digat may tayo pinaswimming ng Solano family nung nakaraan sa Lubo.
Ah, sa bagay. Oho nga.
Ay, pagkagarni baga, pagkagarni kunyari, tayo ay nagligo sa dagat, sa swimming pool, yung ang ating buhok ay parang malagkit, ano.
Oho, tama, tama.
Kaya, ayan, napakainam ng ating are, Unikeratin.
Tama-tama ang aming dalang Unikeratin.
Uh, pagsadulas na rin sa buhok, pag sa bango.
Lagi kami red. Tay, kita ang
Kaya ginagarni-garni ko lagi ang, ang buhok ni Queen ay ang bango.
Oh, yan, yan, yan.
Kunyari, humangin, sumaligway.
Pakaamoy ninyo.
Oo, ay sa sikip. Ano ba yun? Mm, bango.
Yan. O, pakaamoy ninyo. Oh, yan.
Mm. <laughs>
<laughs> Ayan na rin aking outfit for today.
Summer outfit.
Mm. Summer outfit. Pero may tube. Mm.
Lagi.
<laughs>